Bakit nga ba bawal mag-asawa ang mga pari? For today's video, pag-usapan natin yan. What's good, YouTube? Welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Manuel Valenzuela. So guys, pag-usapan natin bakit nga ba bawal mag-asawa ang mga pari. Unang dahilan kung bakit bawal mag-asawa ang mga pari, una, dahil sila po, ang mga pari po ay may sinumpaang tungkulin na paglingkuran ang simbahan at ang ating Diyos. Ayon sa Catechism of the Catholic Church ng number 1579, ang sabi po doon, nakasaad, all the ordained ministers, ibig sabihin po yung mga pari of the Latin Church with the exemption of permanent deacon, are normally chosen from among men of faith who live as celibate and who intend to remain celibate for the sake of the kingdom of heaven. So, ibig sabihin po, ang pag hindi pag-aasawa ng mga pari ay inaalay po nila ito sa kaharian ng Diyos, for the kingdom of God. Ang ikalawang dahilan kung bakit hindi nag-aasawa ang mga pari, dapat hindi hati ang paglilingkod sa Diyos. Sabi ni Jesus, hindi maaaring maging alagad ko ang sino man kung hindi niya tatalikuran ang lahat sa kanyang buhay. Ang hindi pag-aasawa ay isang sakripisyo na nakaayon sa katuruan ng ating Panginoong Hesukristo at hindi gawa-gawa lamang ng Simbahang Katolika. Tulad ni Jesus, si Jesus din po ay hindi nag-asawa. Hindi lamang po yan, kundi si San Pablo, si San Juan, at higit sa lahat, yung mga tagasunod ni Hesukristo ay hindi rin po nag-asawa. Kaya nga po si Hesukristo ay isang magandang halimbawa sa mga kaparian dahil nga po, sabi ko nga po kanina, si Hesukristo ay hindi po nag-asawa. So, naging single po siya forever. So, alam naman po natin na kailangan po namin o yung mga nagpapari na kailangan nilang i-imitate yung mga kilos, gawa, mga turo at aral ni Hesukristo. Kaya po hindi po nag-aasawa ang mga pari. Alam naman natin po ang mga pari or mga ordained priest, sila lamang po ang may kakayahan na magmisa, yung mga bishop, yung mga pari, yung mga diakono. So, sila po yung tinatawag na ordained priest. So, ano nga ba yung simbolo ng pagiging pari?
Ang mga pari ay sumisimbolo sa iisang simbahan, iisang pananampalataya, at higit sa lahat, ang pari ay sumisimbolo sa iisang Diyos. At yan po yung dahilan kung bakit hindi nag-aasawa ang ating mga kaparian o yung mga pari natin. Hindi lamang po yung pari, pati mga madre, hindi po nag-aasawa. At higit sa lahat, yung mga seminarista, hindi po nag-girlfriend because we are imitate Christ base sa kanyang mga kilos, mga gawa, at mga aral. At ang panghuli, kaya kapag po nakikita natin yung pari na nagmimisa or nasa altar, again, ang pari po ay sumisimbolo sa iisang simbahan, iisang pananampalataya, at iisang Diyos. Ngayon alam niyo na kung bakit hindi po nag-aasawa ang ating mga kaparian because they are imitate Christ base sa mga kilos, gawa, mga turo noong nabubuhay pa siya dito sa mundong ibabaw na ito. So, kaya nga kung tatanungin niyo po yung pari kung bakit hindi po sila nag-asawa, dahil sila rin po ay recipient lamang din. Again, maraming maraming salamat po and don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Once again, God bless us all.